Yo, what up, what up mga pare ko, kamusta kayo? Magandang umaga sa inyong lahat. At uh, ito nga, meron tayong pupuntahan dito saglit. At uh, may paanyaya sa, may paanyaya sa atin. Nakita ko dun sa ano, yun, sa harapan natin do, pupuntahan natin mga pare ko. Tara, samahan niyo ako. Tingnan natin kung anong ganap dito. Iya, labas muna tayo ng gate mga pare ko. Hmm. Ito, ang bandang ibaba, malinis. Oh. Bagay, maaga pa eh. Maaga pa at wala pa talaga eh. Uy, walang tao sa tambayan. Ito, sa bandang Ilaya. Hmm, ito, pasok tayo dito mga pare ko at uh, tingnan natin kung anong uh, kaganapan dito. Ito mga pare ko, <laughs> meron tayo pupuntahan. <laughs> Sa! Ito mga pare ko, ang mga kaibigan. Ang ginagawa dito mga pare? Tambay?
Tama-tambay lang ho.
Yo, yun ang gusto ko sa inyo eh.
Nag-aabang ho ng buko.
Wala naman yun. Tambay muna po kami dito. At walang magawa eh.
Huwag, huwag, huwag tamad.
Ito na ho, ang tunay na tagumpay. Talagang premium ho ito. Tunay na. Eh ho, sinampahan ng tunay.
Yo, yo, yo!
Puta! Nga parami.
Nagpalit pa nga kami ng damit, oh.
Ah, taas. Woo! Ito na. Talagang totoo na ito. Mukhang dire-diretso na ito. Ah, hindi ko mamaubos. Ang dami mga pare ko eh.
Hindi yata iniinom.
Ah, good shit. Thanks bro.
Mga isang linggo pa naman, gagawa lang.
So mga pare ko, badi uwi na ako. Mal- malalasing ho ako dito eh. Pagka ako'y sumabay na sumabay sa mga to, mga veterano to mga to. Kaya hayaan ko na muna sila doon. Diyan na kayo! Woo! <laughs> Diyan na muna kayo. Mauwi na. At hindi kaya, hindi kaya lumaban. Agang-aga pa. Nako, akala ko na may tatambay lang doon. Pala naman ako eh. Inuman ang naan doon. Talaga yung dalawang yun ay malupit. Tingnan nga muna natin ang ulam. Wala, wala tayong ulam mga pare ko. Isilip natin dito sa kalan kung merong uh, prito na dito si Nenay. At nang uh, makakain muna tayo at gutoman na. Wala pa rin pala. O ito, hanap muna tayo ng uh, ulam mga pare ko. At ang kakainin. Yo mga pare ko, bali nga nangyari nga ito. Uh, may uh, balita na dumating dahil nga yung aming mga kambing naman ay nangangain ng ano, halamanan doon. Dumating dito yung may kanya ng halaman at sinasabi na ang kambing nga daw ay nandoon. Kaya kailangan natin puntahan mga pare ko para mabugaw natin at uh, nakakahiya sa may ano, may kanya ng halaman. Kaya ito, puntahan muna natin doon mga pare ko. Ito mga pare ko, ayan nga, yan yung pinuntahan ng ano, pinuntahan ng uh, mga kambing. At nabugaw ko na nga mga pare ko, ayun. Yung mga kambing ayun. Susundan ko ngayon at papaanuhin ko.
Papauwiin ko dun sa ano, sa bahay nila. Ay napakalayo na nararating eh. Nakakaparwisyo ng mga ano, halamanan. So ito nga mga pare ko, yung nangyari. Bali tambay muna ako dito sa ano, sa kaparangan na to. Dahil nga ang kambing ay nandito na sa may gilid, ay pagka hindi binantayan ay nabalik na naman doon sa halamanan. Hindi pwedeng iwanan mga pare ko eh. Kaya ayun, kita nyo, hindi ko alam kung hanggang anong oras ako dito. Baka maghapon na ako dito. Oh dear. Yan oh. Sa luang na yan eh. Ayun, napunta kasi doon sa halamanan na yon. Ay ngayon inaandyan sila sa mga mapunong yan, nakasilong dyan. Ay hindi pwedeng iwanan. Yo yo yo, umuwi nga muna ako at uh, ako ay gutom na. Tingnan muna natin ang ulam. O yun, tunay na, may daing. Ayos na, ayos na yan. Daing. Dito kaya ano kaya niluto dito ni Naynay. Tama-tama sa pananghalian. Oops, sinigang na isda. So yun nga mga pare ko, bali ang nangyari, umuwi na muna ako dahil uh, gutom na gutom na ako mga pare ko. <laughs> Tanghali na, hindi pa ako nakakain. Kaya yun, God bless sa ating lahat. Update ko na lang kayo sa mga susunod pang uh, kaganapan.